Ang mga ibinigay ng Ama kay Kristo ang makakapasok sa bagong Jerusalem. Ang mga taong ibinigay kay Kristo ay tinawag ng Diyos sa pakikisama kay Kristo, at ang pagtawag na ito ay sa pamamagitan ng Ebanghelyo na ipinangaral ng mga sugo ng Diyos. Ang mga tinawag ay tinipon sa isang katawan na siyang iglesia na ang pangalan ay Iglesia ni Kristo. Ngunit gaano ba kalaki ang sukat nito? Yan po, maraming tao sa daigdig ang umaasam sa isang perpektong pamumuhay na malayo sa anumang alalahanin, sakit at suliranin.
Pagalipas pagdating ng
Subalit ang gayong uri ng pamumuhay ay hindi matatagpuan saan man sa daigdig dahil sa patuloy na paglala at pagsama ng kalagayan ng pamumuhay ng tao ay kitang-kita natin na natutupad ang sinabing ito ng Biblia.
Iyan ang ating aalamin sa video na ito. Kaya sa Biblia, unang binigyan ng paglalarawan ang bayang banal ng ating Panginoong Hesus. Ito'y sinabi niya sa mga alagad. Ang paglalarawan ito ng Panginoong Hesus katunayan na mayroong pag ay ating aalamin. Ano ba ang